Hindi kalayuan sa nasusunog na lupain, naroon ang mga kawal at ang pinuno ng teritoryo na nakasakay sa puting kabayo. May matinding gulat niyang tinanong kung ano ang nangyayari at kung bakit may usok na lumalabas mula sa kastilyo ng Aitz. Bagamat hindi rin alam ng kanyang kasama, kaya pinayuhan niya na lamang itong magmadaling bumalik dahil kapansin-pansin ang napakatinding apoy. Kaagad na nagmadali si Jessen gamit ang kanyang kabayo. Ngunit pagdating niya sa pasukan ng kanilang teritoryo, napahinto siya bigla dahil may dalawang hindi kilalang gwardya ang nagbabantay sa malaking pintuan. May masamang ngiti ang isa sa mga Elven Guard nang tawagin si Jessen na isang baboy, sinasabing sa wakas ay nagpakita rin ito. Pinagmamadali siya nitong pumasok dahil kaunti na lang ang pasensya ng kanilang leader na si Karamav. Pagbukas ng pintuan, nanlaki ang mga mata ni Jessen. Unang bumungad sa kanya ang mga nagkalat na bangkay ng mga mamamayan ng kanilang teritoryo, naliligo sa sarili nilang dugo. Karumal-dumal ang tagpong yon. Sa matinding pagkagulat ay natanong ni Jessen kung ano ang nangyayari. Agad na naagaw ang kanyang atensyon sa pagdating ng isang lalaking nakasuot ng gintong baluti, ito ay si Karamav. Dismayado nitong sinabi na huli na si Jessen. Mariin namang hinawakan ni Jessen ang kanyang sandatang palakol at habang inaangat ito ay buong galit siyang sumigaw sa knight, tinatanong kung ano sa tingin nito ang kanyang ginagawa. Inangat din ni Karamav ang kanyang espada at pinaratangan si Jessen na nakipagsabuatan upang patayin ang emperador at gumawa ng matinding pagtataksil. Kaya bilang utos ng kanilang kamahalan, sinabi niyang buburahin ang pamilya Aitz. Hindi makapaniwala si Jessen sa kanyang narinig. Iginiit niyang isa itong kahibangan at bintang lamang upang siya ay mapatay. Hindi pumayag si Jessen na mangyari ito at dali-daling sumugod para umatake gamit ang sandatang palakol. Mabilis namang inilabas ni Karamav ang kanyang espada mula sa takip at nagutos na patunugin ang trumpeta. Ipinamalas niya ang mamahaling espadang may kakaibang ukit, at iniutos na kunin ang selyo ng pamilya Aitz at patayin ang lahat ng tao sa teritoryo upang tuluyang mabura ito sa mapa. Kaagad namang pinatunog ng isang Elven Guard ang trumpeta, hudyat para sa lahat ng mersenaryo ng Wolves of Akitin upang sila ay sumugod at umatake. Lumipat ang eksena sa nasusunog na lupain ng pamilya Aitz, at sa malayo ay may dalawang anino tayong makikita. Isa sa mga ito ay isang mersenaryo na hawak ang espada sa nakaluhod at sugatang si Padre Valberg. Hinatak ng mersenaryo ang buhok ng pari at itinutok ang espada sa leeg nito, sabay tanong kung mahirap bang sabihin kung saan nagtatago ang bastardong anak ng pamilya Aitz, tinutukoy ang ating bida. Ngunit tahimik na nanatili si Padre Valberg, hindi sumasagot, kaya inangat ng mersenaryo ang espada upang tapusin ang lalaki.
Ngunit sa kabutihang palad, bago pa man niya maatake ang pari, biglang lumitaw sa kanyang likuran ang isang misteryosong lalaki at siya ay inatake. Napansin ang naputol na kamay ng mersenaryo, nagulat si Padre Valberg, hindi alam kung sino ang sumugod. Isa itong pamilyar na mukha, walang iba kundi ang ating bida na si Johann. Matapos nito, tinulungan ni Johann na maalis si Padre Valberg sa pagkakagapos at natanong kung ano ang nangyayari. Bagamat hindi rin ito alam ng pari, nagtaka rin siya kung bakit bigla na lamang pinapatay ng mga sundalo ng imperyo ang mga mamamayan. Idinagdag niya na marahil ang kanilang Panginoon na si Jessen ay kasama rin sa mga nasawi. Ang sinabi ng pari ay ikinagulat ni Johann, kaya siya ay natigilan ng saglit. Dagdag pa ng pari, hindi lamang yon ang dahilan. Ito ay dahil mukhang determinado silang sunugin ang buong teritoryo upang tuluyang mawala ito. Napakagat naman si Johann sa kanyang ngipin sa inis at naisip na kailangan niyang makabalik kaagad sa kastilyo. Ngunit bigla na lang nakuha ang kanyang atensyon ng pamilyar na boses na umiiyak. Dahil dito, dali-dali siyang tumungo sa pinanggagalingan ng tunog. Pagdating niya roon, nakita niya si Del na walang tigil sa pag-iyak. Nagpasalamat si Johann na hindi ito nasaktan at inutusan siyang umalis dahil napakadelikado doon. Subalit hindi makapaniwala si Johann sa kanyang nakita. Sa harap ng batang babae ay ang walang buhay niyang ama na si Robert, na nakagapos sa isang puno at tinamaan ng ilang palaso sa katawan. Nakita ang karumaldumal na eksenang yon, natigilan si Johann sa kanyang kinatatayuan. Habang pinagmamasdan niya ang walang buhay na katawan ni Robert, pumasok sa kanyang alaala ang masayang tagpo noong muling nagkita ang mag-ama. Kaagad ding napalingon ang ating bida sa paligid, at nakita niya ang mga bangkay ng isang pamilya. Pumasok sa alaala niya ang mababait na mga taong palaging bumabati sa kanya tuwing siya ay nakikita. Naroon din ang iba pang pamilyar na mukha, mga kalalakihan na palaging nagsasaya kapag nagiinuman. Sa tindi ng pagkainis at galit, napakagat si Johann sa kanyang ngipin. Pagkatapos ng ilang sandali, lumapit siya kay Del at hinawakan ito sa balikat. Pinatahan niya ito at sinabing napakadelikadong mag-isa, kaya manatili ito kay Padre Valberg, na pinasang-ayunan naman ng bata habang patuloy na umiiyak. Matapos nito, nagpatuloy si Johann sa paglalakad, dala-dala ang sandatang espada. Nagtaka si Padre Valberg sa ginagawa ng binata at pinagsabihan siya na hindi ito maaaring magpatuloy dahil kailangan niyang tumakas. Ngunit hindi pinansin ni Johann ang babala, kaya wala nang nagawa ang pari kundi ang sumigaw ng kanyang pangalan. Makalipas ang ilang sandali, narating ni Johann ang bandila ng grupo ng Wolves of Aquitaine, at dito ay nakatusok ang isang ulo sa itaas. Ang ulo na ito ay pagmamay-ari ng pinuno ng teritoryo na si Jessen.
Nakasulat din doon na ang duke ay pinugutan dahil sa pagtataksil sa emperador, kaya ang sinumang kukuha ng kanyang katawan ng walang pahintulot ay paparusahan sa parehong kaso. Napansin si Johann ng isang elven guard sa malayo at agad siyang nakilala bilang anak ng bastardo. Patuloy nilang ininsulto ang ating bida, sinasabing inakala nilang tumakas na ito, at tinanong kung bumalik ba siya para mamatay. Nang bigla na lang inangat ni Johann ang kanyang espada at pinutol ang kahoy na humahawak sa bandila at ulo ng kanyang ama. Kaagad bumagsak ang bandila sa lupa, at sinamantala ito ni Johann upang ito'y apakan. Dahil sa matinding kawalang-galang, nagalit ang mga elf at inilabas ang kanilang mga armas. Isang lalaki ang nag-utos na sumugod at patayin agad si Johann. Ngunit hindi niya sila pinansin at nagpatuloy lamang siya sa pagpapakita ng isang nakakatakot at malamig na ekspresyon. Ang unang mersenaryong sumugod ay agad niyang nahiwa. Ang isa naman ay naputol ang espada at napugutan ng ulo. Habang ang pangatlo ay nabiyak ang katawan, at napasigaw na lamang ng todo habang sumusuka ng dugo. Pagkatapos nito ay nagpatuloy sa paglalakad ang ating bida, ngunit natanong niya sa sarili kung bakit nga ba niya ito ginagawa, at bakit siya nagpapatuloy patungo sa kastilyo. Pumasok sa isip niya ang sinabi ni Padre Valberg, na dapat siyang tumakas. Tama ang pari, kung pupunta siya sa kastilyo sa ganitong kalagayan, mamamatay lamang siya para sa wala. Ngunit bigla na namang nakuha ang kanyang atensyon dahil sa mahinang pagtawag ng kanyang pangalan. Nagmula iyon sa isang kawal ng pamilya Aitz, si Philip, na may maraming tama ng palaso sa katawan at nanghihina sa tabi. Mabilis na lumapit si Johann at inalis ni Philip ang suot niyang helmet, sabay tanong kung bakit pa ito bumalik. Inutusan niya ring magmadaling tumakbo ang binata, dahil kung mananatili pa ito roon, paniguradong wala siyang kahahantungan kundi isang walang kwentang pagkamatay. Dagdag pa niya, habang ibinibigay ang helmet kay Johann, na balang araw, kapag naging Panginoon ang binata nais niya sanang ibigay yun sa kanya. Pinagmasdan lamang ni Johann ang helmet na hawak niya. Habang siya ay natitigilan, pumasok sa isipan niya ang paalala ng kanyang master, na dapat niyang malaman ang pagkakaiba ng antas, at kung delikado ang sitwasyon, kailangan niyang tumakbo. Naisip ng ating bida na ang kalaban niya ay isang Imperial Knight, at kahit ang kanyang master ay paulit-ulit siyang pinagsabihan na huwag lumingon at tumakas na lamang, sapagkat kung kailangan niyang lumaban, dapat din siyang handang pumatay. Isinuot ni Johann ang helmet. At habang unti-unti nitong inilalabas ang matinding presensya, sinabi niyang tama iyon at ang oras ay ngayon. Makalipas ang ilang minuto, narating niya ang kastilyo. Kaagad niyang binuksan ang malalaking pintuan. Sa kanyang pagpasok, agad siyang napansin ng mga Elven Guard. Nagulat sila ng husto, paanong nakapasok ang bastardo kung napakaraming gwardya sa labas? Walang pag-aatubili, inangat ni Johann ang kanyang kamao. At pagkatapos, pinakawalan niya ang isang napakalakas na suntok, sabay sigaw na ilabas si Karamav.
Sa tindi ng pagyanig, tumilapon ang mga mersenaryo sa paligid. Nagpatuloy sa paglalakad si Johann, at sa bawat hakbang nito ay may lakas at bigat. Mapapansin na ngayon na napupuno siya ng maitim na aura at killing intent. Isang espada na may kakaibang ukit at naliligo sa dugo ang biglang sumulpot. Pagkatapos, lumitaw si Karamav. Sinabi nitong ang tumakas na anak ng pamilya Aitz ay totoo ngang nakaligtas. Naalala niya ang lalaking nakita niya sa pasukan ng kastilyo kamakailan, at tinanong kung siya ba si Johann Aitz. Subalit giit ng ating bida na hindi siya narito upang magpalitan ng pangalan. Tinawag niya itong hangal at sinabihang isipin na lamang siya bilang isang galit na lalaki. Pinagsabihan naman ni Karamav ang binata na dapat ay nagpatuloy na lang siya sa pagtakas, dahil iyon lamang ang paraan upang siya ay makaligtas. Ngunit malinaw na wala nang pakialam si Johann. Mabilis na inilabas ni Karamav ang kanyang espada. Itinutok niya ito sa binata at binalaan siya, kung nais niyang mamatay, siya ay lumapit. Sa puntong yun, napuno ng matinding galit si Johann. Nagliwanag ang kanyang mga mata at napasigaw, sinasabing hindi na kailangang sabihin sa kanya yon, dahil yun naman talaga ang binabalak niyang gawin. Sa nasusunog na lupain, nagpatuloy ang pagbanggaan ng kanilang mga espada. Subalit ang bawat pag-atake ng ating bida ay walang hirap na nasasangga ng knight. Gayunpaman, hindi tumigil si Johann at muling inangat ang kanyang espada at gumawa ng isang malupit na paghampas. Ang atake niya ay nasangga ni Karamav, at habang magkadikit ang kanilang mga espada, makikita natin ang unti-unting pagkahiwa ng espada ni Johann. Sa sandaling nahati ang espada sa dalawa, ginamit ng knight ang pagkakataon upang maglunsad ng matinding pag-atake na nagpaatras sa ating bida. Habang nagsislide si Johann, pinwersa niya ang kanyang mga paa upang huminto at kaagad na kumuha ng espada sa lupa. Walang pag-aalinlangan, muli siyang sumugod at nagpatuloy sa pag-atake. Napangiti si Karamav sa buong laban. Para sa kanya, nakakaaliw ang tapang ng bastardong anak ng Aitz. Ang espada na napulot ni Johann ay walang kahirap-hirap na napuputol sa bawat pag-atake, ngunit ito ay hindi nakapigil sa kanya. Sumugod si Karamav at nagpakawala ng isang malakas na hampas, ngunit nagawa itong maiwasan ni Johann. Hindi pa rin nagtatapos ang laban, muling inangat ni Karamav ang kanyang espada at umatake ng isang beses pa. Sa kabutihang palad, nagawang makailag ni Johann ng bahagya, at ang natamaan ay ang malaking haligi ng kastilyo, na parang naputol lamang na isang papel. Ang pag-ataking ito ay nagdulot ng pagbagsak ng haligi, at dahil matagumpay na nakatagal si Johann sa kanilang laban, naisip ng knight na siya ay napaka-interesado. Mas naiintriga siya dito kaysa sa nakaharap niyang knight ng Brits. Habang napapalibutan ng usok ang paligid mula sa pagbagsak ng haligi, biglang sumulpot ang isang Elven Guard na itinapon kay Karamav.
Ngunit bago pa ito tumama, walang pag-aalinlangan na hinarap ni Karamav ang elf at hiniwa ito, kahit pa na ito ay kabilang sa kanyang hukbo. Nagpapalabas ng malaking ngiti, para kay Karamav, ito ay tunay na nakakaaliw, lalo pat pinapasaya siya ng ating bida, ang tinutukoy niyang bastardong anak ng Aitz. Muli, sumulpot si Johann at dali-daling inatake ang knight gamit ang kanyang espada. Ngunit gamit ang gintong baluti, nasangga ng knight ang atake, na akala niya ay hindi tatalab laban sa kanya. Sa hindi inaasahang tagpo, nagawa ni Johann na mahiwa ang baluti ni Karamav gamit ang kanyang lakas. Labis na nagulat ang knight sa pangyayaring yun. Samantala, ang espada ni Johann ay muling nahati. Nalalaman na delikado ang sitwasyon, tumalon si Karamav upang umatras, umapak ng malakas sa lupa, at tumindig ng buong tibay upang muling maghanda sa pag-atake. Ngunit si Johann, tahimik lamang na itinapon ang sirang espada at nagpatuloy sa pagpapalabas ng matinding masamang pagtitig. Saglit na natigilan ang dalawa sa kanilang kinaroroonan. Habang pinagmamasdan ni Karamav ang pinsalang nagawa sa kanyang baluti, natanong niya sa sarili kung totoo bang nahati ng ating bida ang baluti niyang gawa sa Dana Steel, na pinakamatibay na bakal. Dahil sa sugat at pagkabigla, mapapansin ang panginginig ng kanyang mga kamay. Samantala, muling nakapulot si Johann ng panibagong espada at hinawakan ito ng mahigpit. Napaisip si Karamav na ito'y imposible, hindi makakayang sirain ng tao ang mga bagay na gawa sa ganitong bakal. Dito, unti-unti niyang naitanong sa sarili, sino ba talaga ang taong ito? Kaagad, muling sumugod si Johann at itinaas ang kanyang espada upang umatake. Sa sunod-sunod na malalakas na paghampas, napaisip si Karamav, hindi kapanipaniwala ang lakas na ipinapakita nito dahil hindi pa niya naranasan o narinig ang ganitong uri ng kapangyarihan. Ngunit habang pinipigilan niyang sanggain ang bawat pag-atake ni Johann, napansin ni Karamav na simple lamang ang diskarte ng ating bida. Ito'y isang tao lamang na may pambihirang lakas, ngunit puro malalawak na pag-atake ang ginagawa nito ng walang teknik o kontrol. Dahil dito, mabilis na iniwasan ni Karamav ang mga hampas at sumugod ng mabilis. Sa sandaling siya ay makalapit, inangat niya ang espada upang saksakin si Johann. Sa hindi inaasahang pag-counter, nagulat si Johann at muling nasira ang kanyang espada. Mabilis siyang pumulot ng panibagong armas mula sa sahig, pagkatapos ay tumindig, at inangat ito upang muling maghanda sa laban. Si Karamav, patuloy na itinututok ang espada sa kanya, iniisip na gaya ng kanyang inaasahan, hindi kayang sanggain ng ating bida ang simpleng pagsaksak na ito. Ginagamit lang din ni Johann ang espada sa pamamagitan ng kanyang instinct nang walang kahit ni isang maayos na teknik.
Dahil dito, napaisip si Karamav kung hindi ba talaga ito tinuruan ni Jesse ng tamang teknik sa espada. Ngunit habang hinihingal siya at nagpapalabas ng matinding tingin, naisip ni Karamav na napakadelikado pa rin ni Johann, kaya kailangan niyang tapusin ito agad. Bumuo ang knight ng plano sa kanyang isipan, kung muling magpapalabas si Johann ng malalawak na paghampas, sasanggain niya ito. At habang magkadikit ang kanilang mga espada, ilalagay niya ang kanyang buong lakas upang mahati ang espada nito. Kapag nangyari yon, pupuntiryahin niya si Johann at pupugutan ng ulo. Sa kasalukuyan, muling umatake si Johann gaya ng plano. Agad namang inihanda ni Karamav ang kanyang espada upang sanggain ito. Ngunit nanlaki ng todo ang mga mata ng knight sa pagkabigla, ito ay dahil ang ipinakita ni Johann ay kakaibang teknik. Napansin ni Karamav na ang espada ni Johann ay parang dumadaloy sa hangin, tila naging isang ahas, isang teknik na itinuro sa kanya ng master nitong si Kaegal. Dahil sa hindi inaasahang teknik na ito, tumama ang malakas at kakaibang pag-atake kay Karamav. Natamaan ang kanyang katawan at gintong baluti, sa lakas ng hampas, naputol man ang espada ni Johann, ngunit nahiwa ang baluti at nagkaroon ng malubhang pinsala ang knight. Dahil dito, napasigaw siya ng todo sa nararamdaman niyang sakit. Ngunit hindi pa dito nagtatapos ang laban dahil kitang-kita sa refleksyon ng mata ni Karamav ang paghahanda ng kamao ni Johann. Dito ay sinuntok siya ni Johann ng buong lakas, na ang kamao ay lumubog sa gintong baluti na gawa sa pinakamatibay na bakal. Sa sobrang lakas ng suntok, pumuswak ang dugo mula sa sugat ni Karamav, kaya siya ay nasuka ng maraming dugo. Wala nang natitirang lakas, itinusok niya ang espada sa lupa upang manatiling nakatayo habang patuloy na nasusuka. Sa tagpong yun, napagtanto ni Karamav na ang teknik na ginamit ni Johann ay ang Assassin Swordsmanship, ang pagmamay-ari ni Kaegal, ang Master of Poison. Napakagat si Karamav sa kanyang ngipin sa matinding inis, ngayong napagtanto niyang itinatago pala ni Johann ang tunay nitong kahusayan. Habang nakatutok sa kanya ang putol na espada, naisip niyang ibinaba niya ang sariling depensa sa maling pagkakataon. Muli siyang nasuka ng dugo, at ngayon ay nagsisimulang maipon ang pulang likido sa lupa. Pagkatapos ay umubo siya ng sunod-sunod, halos bumigay ang tuhod sa harap ni Johann. Alam na hindi na magagawang makakalaban ang knight, dahan-dahan niyang inalis ang suot na helmet. Saka ito inihulog sa harap ng nanghihina niyang kalaban. Tiningnan niya si Karamav at diretsyong tinanong, bakit mo ginawa ang lahat ng ito? Humihingal at nanginginig, ipinaliwanag ni Karamav na ang lahat ng kanyang ginawa ay para sa kagalang-galang na emperador. Habang mahigpit na kumakapit sa espada, pinaliwanag niyang mas mahina ang imperyo ngayon kaysa dati, kaya't inilabas na ng emperador ang kanyang espada upang itama ang imperyo. Binanggit din nito ang espada na kilala bilang Mavkara. Ngunit bago pa niya matapos ang kanyang sinasabi ay inubo na naman siya ng matindi kaya tumalsik ang dugo nito sa harapan ni Johann.
Ilang sandali pa, bigla itong napatawa ng napakalakas sa kabila ng hirap, sabay sabing siya ay naantig. Sa loob ng mga dekadang pakikipaglaban sa digmaan at hindi mabilang na knights, ngayon lamang siya nakatagpo ng sinuman na kasing lakas ni Johann. Tinitigan niya si Johann ng diretso at sinabing dapat itong sumama sa kanya sa imperyo. Ipinahayag niya na ang emperador ay nangangailangan ng isang talento na kasing lakas nito. Nanatili namang malamig ang ekspresyon ni Johann, may halong pandidiri sa mukha. Ipinaliwanag pa ni Karamav na ang walang katapusang ginto ng imperyo ay magbibigay kay Johann ng karangalan, magkakaroon din siya ng malawak at masaganang lupain, at ang mismong kamahalan nila ang magtatalaga sa kanya bilang isang Imperial Knight. Wika pa niya, dapat kang maging espada ng emperador. Ngunit kahit anong pag-uudyok nito, walang naging imik si Johann. Pinagmasdan lang niya ito habang nakahandusay at naliligo sa sarili nitong dugo. Ilang sandali pa, napabuntong hininga siya. Napatingala siya sa pulang kalangitan at napagtantong kakaiba ang sitwasyon. Dahil ang buhay na inaalok sa kanya ay karangalan, lupa, at kapangyarihan ay matagal na niyang inaasam noon. Ngunit ngayon, wala siyang nararamdaman. Sa wakas, binalingan niya ang knight at may seryosong mukhang tinanggihan ang alok nito. Sa narinig, nanigas si Karamav at hindi makapaniwala. Natigilan siya sa kinaroroonan, nakatulalang hindi matanggap ang naging sagot ni Johann. Saad pa ni Johann na hindi lamang nito pinatay ang kanyang pamilya, kundi pati na rin ang mga mahihirap na mamamayan, mga taong walang ginawang masama. Naguluhan si Karamav at natanong kung tinatanggihan ba ni Johann ang kanyang alok dahil lamang sa mga mahihirap. Hindi siya sinagot ni Johann, tiningnan lang niya ito ng malamig at walang bahid ng pag-aalinlangan. Sa galit, mariing napakagat ang knight sa kanyang ngipin. Kasunod ang malakas nitong pagsigaw, sino ba ang may pakialam sa mga pagkamatay nila dahil sila ay mga insekto lamang at mga mahihinang peste? Mabilis pa niyang idinugtong, kung ang ina ba ni Johann ay isa rin sa mga mahihirap na iyon. Puno ng nagliliyab na galit, ipinahayag ni Karamav na sa mundong ito, ang malalakas ang umiinom sa dugo ng mahihina, at iyon ang batas ng mundo. Narinig ni Johann ang bawat salita, at doon siya dahan-dahang tumayo ng tuwid. Mahina niyang sinabi ang paghingi ng tawad sa kanyang master, sapagkat habang pinipiga niya ng ubod lakas ang kanyang kamao hanggang sa ito'y nagdugo, ramdam niyang unti-unti na niyang hindi makontrol ang kanyang lakas. At sa susunod na saglit, walang pag-aalinlangan niyang sinuntok si Karamav ng ubod ng lakas. Tumilapon ang knight at muling naduwal ng dugo, halos hindi makahinga. Ngunit hindi pa doon nagtapos si Johann, muling umangat ang kanyang kamao para sa panibagong pag-atake. Habang pinagsusuntok niya ang knight, inilabas ni Johann ang kanyang puot, tanong niya kung ano ang pinagsasabi nitong para ito sa emperador. Sa bawat paghampas sa mukha ni Karamav, muli niyang sigaw, ano ang ibig sabihin nito sa mga walang kwentang buhay? Tuloy-tuloy ang pag-ulan ng mababagsik na suntok, mabilis, mabigat, at walang humpay.
Sa lakas ng bawat pagsuntok ay nag-iiwan ito ng marka sa helmet ng knight, kahit gawa pa ito sa pinakamatibay na bakal. Sa gitna ng kanyang matinding galit, nagtanong si Johann, "Sino ka para magdesisyon kung sino ang karapat-dapat mabuhay at mamatay?" Nagpatuloy siya sa walang tigil na pambubugbog hanggang sa nabalot ng dugo ang mukha ni Karamav. Wala nang nagawa ang knight kundi ang mahiga sa lupa habang nanginginig ang kanyang kamay, halos wala nang malay. Samantala ang kamao ni Johann ay basang-basa sa dugo, nanginginig ngunit hindi dahil sa takot kundi sa galit. Nauunawaang wala nang natitirang lakas ang knight. Tumalikod si Johann, handang umalis. Ngunit bago pa siya makalayo, marahas siyang tinawag ng knight na isang hangal. Pilit itinaas ni Karamav ang isang daliri para ituro siya. Basag-basag ang ngipin at uubo-ubong sinabi nito na dapat tinanggap ni Johann ang alok pero ngayon ito'y huli na. Sa huling sandali ng knight, bumulong siya ng huling sumpa, ang sino mang tumutol sa espada ng emperador ay puro pagdurusa lamang ang mararanasan mula sa puntong ito. Bagamat tiningnan lang siya ni Johann ng may nakakatakot, walang emosyon, at walang awang mukha. At doon tuluyang nanghina ang knight. Nalaglag ang kanyang kamay. Nagpapahiwatig ng pagkawala ng buhay nito kung saan mapapansin natin ang durog na helmet nito habang siya ay naliligo sa sariling dugo. Sa mundong ito, karaniwan lang ang pagtanggap sa kamatayan. Kaya para mabuhay, walang inisip si Johann kundi ang pera. Muling piniga ni Johann ang kanyang kamao ng napakahigpit, at naisip niya na pinaslang nila ang lahat sa kanilang lupain, ang kanyang pamilya at ang mga kapitbahay ay pinatay at sinunog. Kaya kung ang buong mundo man ay maging kalaban niya, wala siyang pakialam. Ito ay dahil ginawa lang niya ang nararapat. May matibay na paninindigan, sinabi niya sa sarili, hindi niya kailanman pagsisisihan ang kanyang ginawa kahit ano pa ang sabihin ng iba. At iyon ang buhay na pinili niyang tahakin.